Kwentong aswang ni Pikadong Sosyal.
Ang kwentong iyong maririnig ay batay sa totoong karanasan. Ngunit ang mga pangalan at lugar at pangyayari ay sadyang binago. Pinaikli upang mapanatili ang privacy at kaligtasan ng mga tauhang sangkot. Ang tatay ni Petra ay hinihinalang aswang sa lugar namin. Pati nanay niya ay hinihinalang mangkukulam. Sila ay nakatira dati sa bukid. Dahil maraming nagbibenta ng lupa sa baryo namin, nakabili sila Mang Tomas, ang tatay ng kaibigan ko. Nagkakilala kami ng kaibigan ko, tawagin na lang natin siyang Petra. Nagkakilala kami nung lumipat na sila sa baryo namin. Magkaklase kami mula grade 1 hanggang nag-graduate kami ng elementary. Lagi ako pumupunta sa bahay nila. Naglalaro kami ng goma pitik. Pitik goma kung tawagin dito sa amin. Mabait naman si Mang Tomas at asawa niya. Naging magkaibigan din ang nanay ko at ang nanay ni Petra. Unang tingin ko pa lang kay Mang Tomas noon ay natatakot na ako. Payat kasi siya at matangkad. Nakakatakot ang mukha niya. Natatakot talaga ako kay Mang Tomas. Dahil matanda na rin siya siguro, parang nasa 65 years old na yata. Siguro dahil magsasaka lang ang hanap buhay, kaya matanda na siya tingnan. Simula nang dumating sila sa baryo namin, mayroon ng kababalaghan ang nangyayari dito gabi-gabi. May namamatay na mga baboy, manok, kambing, at iba pang mga hayop. Ang sabi nila, aswang daw ang may gawa noon. Ang sabi lagi ng nanay ko, huwag na huwag daw ako kakain kahit anong pagkain ang ibigay sa akin kapag nandun ako sa bahay nila, Petra. Isang araw, habang naglalaro kami ni Petra sa bahay nila, nakita ko ang tatay niya sa kwarto nila na parang umaakyat sa dingding. Tapos maya't maya, gumagapang naman siya sa papag. Nagtaka ako at tinanong ko si Petra, anong nangyari sa tatay niya? Ang sabi niya, ganyan daw ang tatay niya kapag may sakit.
Parang gumagapang at gumagapang sa papag at parang umaakyat yung kinakaskas yung dingding nila. Dahil takot nga ako sa tatay ni Petra, niyaya ko si Petra na sa labas kami maglaro. Ilang araw na lang pista sa lugar ng tatay ko. Nagpaalam ang tatay ko na pupunta siya muna sa kapatid niya sa ibayong baryo para mamista. Hindi kami sumama ng nanay ko dahil masama ang pakiramdam ng aking nanay. Dumaan sa bahay namin ang mama ni Petra. Agad niyang tinanong kung nasaan si nanay. Sabi ko na sa kwarto, natutulog dahil masama ang pakiramdam niya. Agad niyang pinuntahan at kinausap ang nanay ko. Maya't maya, nagpaalam na siya, sabi ng nanay ko, magluto ako ng maaga para maaga kami matutulog dahil dalawa lang kami sa bahay. Pagsapit ng alas 6 ng gabi, pinakain ko na ang nanay ko at kumain na rin ako. Sinarado ko na ang aming dalawang pinto sa kusina at sa main door namin. Habang mahimbing ang tulog namin ng nanay ko, sa kabilang kwarto may narinig akong kaluskos. Nagising ako sa kaluskos na parang galing sa kusina namin. Pagtingin ko sa orasan, 1:30 p.m. pa lang ng madaling araw. Hinayaan ko lang ang kaluskos kasi akala ko pusa lang. Maya't maya may narinig akong malakas na ungol. Napabalikwas ako at bumangon dahil sa kwarto ng nanay ko nanggaling. Pumunta ako agad sa kwarto ng nanay ko at nagulat ako may malaking baboy sa loob ng kwarto ng nanay ko. Ang pula ng mga mata at kulay itim na baboy ang nakita ko. Ang nanay ko pala ang umuungol dahil hindi siya makagalaw at nakatitig lang siya sa malaking baboy. Agad kong kinuha ang isang kahoy na panggatong namin at hinampas ko sa ulo ng baboy at nagsisigaw ako. Tinamaan sa ulo ang baboy at tumalon ito sa bintana ng kusina namin. Hindi ko pala natalian ang bintana ng kusina namin. Doon pala ang aswang dumaan. Maya't maya, pag may dumating na mga kapitbahay sa bahay namin. Sabi ko, inaswang si nanay sa kwarto. Pinainom namin ng tubig ang nanay ko dahil parang siyang natulala. Hindi namin makausap.
Sinamahan kami ng isa naming kapitbahay hanggang umaga. Sabi ko sa nanay ko, "Nakilala mo ba ang aswang?" Ang sabi niya, "Hindi ako nagkakamali. Si Mang Tomas yun." Dali-dali akong pumunta sa bahay nila Petra. Pinapasok naman ako ng nanay ni Petra. Pagpasok ko sa bahay nila, nakita ko si Mang Tomas. Mayroong nakalagay na tela sa ulo niya. Habang tinititigan ko siya sa mga mata niya, parang isang baboy na itim ang nakikita ko sa kanya. Nakatitig din siya sa akin. Simula noon, hindi na ako pumupunta sa bahay nila Petra. Kahit niyaya niya ako na maglaro, hindi na ako sumama sa kanila. Mga ilang araw, bumalik na sila sa bukid.